Hi guys! Welcome to Amigas YouTube channel. For, the, for today's video po ay aalis tayo. Pupunta tayo ng post office. Punta tayo sa munisipyo nila. At kung saan saan tayo pupunta ngayon. Samahan niyo po ako. Thank you. Guys, tayo ay mamamasyal ngayon. Tapos, pupunta tayo dun sa dun sa ano, dun sa lilipatan ko. Papakita ko yung lilipatan kong lugar. Napaka ganda po. Sana uh, samahan niyo po ako, suportahan niyo po ako. Salamat po palagi. Lalakad muna ako. Hindi ako pwede magsasakyan kasi mahirap, bawal ho mag-video na nagdadala ng sasakyan. Kaya magbabike muna ako ngayon. Ang init po ngayon, ano na siya, tag, mag, magtatag-init na. Mawawala na yung winter. Hello guys, andito na tayo sa lilipatan namin. Lipat ka ng lilipat kami ng kapatid ko dito. Ito po yun, no? Napakaganda ng lugar, oh. Overlooking siya. Tingnan niyo po, oh. Overlooking siya. Napakaganda po ng tanawin. Ayan po, oh. Kaso hindi pa mabuksan yata. Ewan ko. Dito tayo. Ayun. Ayan po, oh. Napaka ganda ng lugar. Makikita mo talaga. Ito yung aking terrace po. Di pa malilinis kasi lilipatan pa lang. Actually, next week pa magli maglilipat. Ito po yung kwartong lilipatan. Although, ito tinirahan to ng aking pamangkin. Tamo, oh, may mga halaman na siya. Tapos, higaan. May bed. Upuan yan. Ginawang, gag- pwedeng gawing bed. Ayan. Kumpleto pa ho ng gamit. Ayan, may aircon. May mga gamit na ho. Actually, wala ka nang dapat dadalhin. Napakaraming gamit. Itatapon nga ho yan. Kita mo, oh, mga bago pa. Kita nyo po yan. Hmm. Napakaganda ng lugar. Ayan, oh, may mga cabinet siya. May mga, ano na siya, may mga baso.
Ayan, oh. Mayroon ng rice cooker. Kita niyo po, oh, napaka-organize niya. May lagayan siya ng basura. Lagayan ng mga bottle. Yung kasi iba-iba dito dapat yung nabubulok. Naka-arrange yan, hindi pwedeng sama-sama ang basura. Tapos ito po no, yung kanyang, ito yung pinto po. Ito po yung C R. Ito yung hugasan ng kamay. Ito yung papunta sa C R. Napakaliit lang na C R pero ang cute niya. Ayan po, oh. Napaka-simple lang siya. At may paliguan siya. Ay yung paliguan na may bathtub. Kumpleto ho ng gamit. Ito yung hugasan ng kamay. Ating, wala ka nang hanapin talaga. Ito yung washing machine natin. Ito naman yung mga damit pa. Hindi kukunin pa ng mga pamangking ko. Then may mga damit din kami dito na dadalhin na rin. Itatapon ho yan, oh. Napakaraming itatapon. Tingnan niyo po, oh. Itong mga cabinet na to, itatapon din yan. Mga bago pa yung cabinet, imagine din po. Ayan. Ito yung mahal na mahal kong nanay ko. Pumanaw na siya. Kaya ako bumalik dito sa Japan. Ayan yung kanyang buto. Nakakalungkot. Ilang araw na akong nagdadalamhati at umiiyak. Salamat, Nay. Salamat sa lahat. Ayan, napakaraming gamat itatapon. Hello guys. Andito tayo sa labas ngayon. Uh, ayan po yung puno na yan, mga cherry blossom po yan. Mga siguro two week, mga two weeks ago, maglalabasan yan. Kala mo patay na kahoy, di ba po? Mga cherry blossom po yan. Tapos, mga two weeks ago, maglalabasan yan. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Napakaraming puno yan dito. Malapit to sa tinitirhan ng bahay ko. Alam mo yung tinitirhan ng bahay ko? <clears throat> Napakalapit ho sa lahat ng groceryhan, palengke, uh, mag-shopping mall, mag- mag-shopping ka. Lahat ng ano, malapit. Tapos ito, dito tayo sa, malapit din siya. Ayan, oh, may ilog. Kita niyo po, oh. Puro tanaw niyo ho.
Kita nyo, oh. Hello guys, andito tayo ngayon. Nasa isang ilog. Tapos nakikita nyo ba yung puno na yan? Yung puno na yan, cherry blossom yan. Pasensya na kayo, nakamask ako. Kasi nga, hindi mo maganda ang klima ngayon. Yung meron silang sinasabing ano, yung tawag nito, yung, yung dahon na yon, yung bulaklak na yon, nakakaroon ng, magkakaroon ka ng allergy. Papasok sa ilong, sa mata, tapos mam-, makati sa mata, tapos makati sa ilong, magkakaroon ka ng allergy. Kaya nagmamask ho tayo. Although malinis naman po ang lugar, malapit to dun sa tinitirhan ko. Yung aking tinitirahan, malapit sa lahat. Tapos po, ano, itong cherry blossom mo yan, kita nyo po, oh. Kita nyo po, oh. Ayan, oh. Parang po siyang patay, oh. Ayan, isang cherry blossom ho yan. Siguro mga two weeks na lang, makikita niyo ho, ah, maglalabasan niya. Pagkarami-raming bulaklak, may kulay pink, may puting-puti. Ah, abangan niyo po yan ha, kasi mag, mag, ano, magbablog ako sa mga cherry blossom na napakarami dito. Ngayon, hindi pa gaano simisibol. Kamong pa, parang siyang patay, ano? Parang patay na puno. Pero hindi. Pag kita niyo po, oh. Ayan, oh. Medyo sisibol na siya ng konti. Pero hindi pa gaano. Ayan, oh. Malapit ito sa bahay na lilipatan ko. Napakalapit ho sa lahat. Malapit ako sa post office, sa munisipyo, lahat. Tapos dito sa, sa ilog. Ayan po. Medyo pahapon na ho guys. Tingnan nyo po. Medyo madilim na ng konti. Pero ang time dito is five thirty. Uh, five thirty siya. Tapos kahit ganung oras na five thirty, kasi patapos na yung winter, ah, medyo maliwanag na po. Unlike, unlike pag winter, pag ganun ng mga five o'clock, madilim na agad. Kasi magwi-winter. Eh ngayon pa summer na, nag-change ng weather. Kaya ayan po. Tayo sa ilog po. Guys, grabe ang hangin, oh. Napakalamig pa rin ng panahon. May, ram-, may na-meet tayong foreigner, oh. Andun sa baba. Kita niyo po siya. Ayun, oh. Ayun siya. <laughs> Isang Brazil girl.
Tapos ano siya, nag-YouTube din po. Ang lamig, grabe, oo, mahangin talaga. Kaya yung ating, aray ko, may pumasok na ano, buhangin sa mata natin. Pasensya na ho kayo guys, tinang, ah, mas mahangin talaga ho, pumapasok yung buhangin sa, sa mata kasi nag, nag-change ng weather po eh. Mm, kita nyo yung araw, oh. Napaka-romantic. Natabunan ang mukha na natin guys. <laughs> Sa sobrang lakas ng hangin po. Malakas ang hangin talaga. Pasensya na kayo, ikot lang muna ho tayo. Samahan niyo po ako. Nandit, nakaka-refresh kasi pag andito ka sa isang i-, nasa isang ilog ka. Nakaka-refresh ng utak. Kasama na rin yung homesick kasi. Biglang uwi ko talaga ng Japan, biglaan. Ito naman, napakalinis naman po dito eh. Kita niyo po oh, yung ilog nila. Walang makik-, wala kang makikitang basura. Tahimik ang paligid. Wala, wala kitang, wala kayong maririnig na may nagbubusina, may sumisigaw, may nagkakantahan, wala po. Napakatahimik ng lugar. So guys, andito tayo sa ano, Tsurumi Station. Ayan oh. May hotel siya, yung Mitz Hotel. Tapos Tsurumi Station. Malapit yan oh, sa tinitirahan ko. Hang, yung doon, ayan yun oh. Doon sa tinitirahan ko, mga fifteen minutes. Wala pang fifteen minutes. By walking ho. So malapit kasi siya. Kaya marami kang maiikutan talaga dito. Napakalapit siya sa lahat. Hindi ka kailangan may magsasakyan. Tapos sa groceryhan, ayan oh, make-up, station, police station. Andito na lahat. Napakaganda ho ng lugar.
Ayan guys, dito ako namamalengke. May mga prutas na siya, mga fresh ang prutas dito. Ayan po oh. Ayan oh, paborito kong fruits. Ayan oh. Tapos kompleto na ho, may gulay. Grabe ang tomato sa kanila oh, ng pula-pula. Dito na hong gulay itong kailangan nyo. Tapos dito ako bumibili ng mga meat. Ayan oh. Malinis ho yan kasi nakasalamin pa siya. Uh, ayan ang lahat ng mabibili yung meat andito na. Ayan po oh. Okay. May mga luto na siya. Bibili niyo ho. Ayan, naka-organize talaga. Pasensya na kayo guys, hindi pwedeng itaas kasi bawal ho makunan sila ng mga ano. Ayan, mga marami siyang fish. Fresh. Fish, may sashimi oh. Ayan yung mga pusit. Fish po. Bili po tayo ng fish ngayon. Andito na lahat ng fish na hinahanap niyo. Hmm? Lalaki ng hipon oh. Laki ng hipon po oh. Hmm. Kasilyado yung mga ano nila. Fish dito, iniiwasan nilang magkaroon ng langaw o ano. Wala kang makikitang bangaw. Malinis talaga. Ayan guys oh. Ito, paakyat ho tayo ngayon. Dito tayo mag-grocery. Bibili ho tayo ng fish. May fish pa rin ho dito. Ito yung binibilhan ko ng fish. Ayan oh. Oh.
Paborito ko bilhan ng isda dito. Sariwa kasi. Ayan, oh. May mga instant nang mabibili kayo dito. Tapos, ayun, oh. May mga barbecue. Masarap po yung barbecue dito, oh. Guys, may mga pasalubong pa rin. Oo. Andito na lahat. Akyat ulit ho tayo ng isa pang elevator na sa floor ho tayo. Ito yung Uniqlo, oh. Ayan, oh. Lahat ng kailangan nyo. Malapit ako sa shopping mall. Mm-hmm. Ayan, oh. Makakabili na kayo na pang summer na ano, damit. Ang gaganda. Oh. Tapos ang Uniqlo dito, mura lang kaysa sa atin. Kita mo yung presyo niya, oh. Mura lang ang bilihin ho. Ay guys, andito tayo sa cake. Tingnan nyo, oh, napakaganda naman, oh. Pagka-arrange. Ayan po, oh. Ay, ang cute-cute talaga. Napakayami po yan. Bumibili ako palagi dito. Marami kayong mabibili sa lubong. Yung pa sa labas, oh, guys. Ayan, oh. Mga pasalubong yan. Yung Japanese soba. Japanese soba po. Mga sauce. Ito yung sauce. Masarap po itong mga nila. May ramen, oh. Japanese ramen. Tapos, ayun, may mabibili rin kayong bulaklak dito. Marami kayong mabibiling bulaklak, oh, guys. Ganda ng pagka-arrange, oh. Fresh yung flower. Napakaganda po. Ayan. Marami kayong mabibili dito, oh. Yung mga pasalubong, andito na lahat. Mm. Masarap po tong itlog ng isda. Mm. Ito mga dry, dry fish. Mm.
Ayan oh, napakasarap yung siomai na yan, oh. Thank you guys!